Kailangan pakinisin natin to. Kaya para hindi tayo maano, sa ludsod ba? Hindi natin. Ingat daw. Ganda nga.
Yes, popsid.
Ganda nga, Peng, oh. Oh.
Popsid.
Nakapit.
Wala.
Tsaka may hangganan siya.
Dito ka mo.
Hindi siya lalalim ng todo. Hindi rin siya mababaw. Ganda, no? Mano-manong katam.
Panusok pa niya, ano niya. Panusok sa puwet. <laughs> Delikado niyan, kay tatay. Ramdam ko na eh.
Aga-aga pa, ah.
Para may makalabit sa...
Parang si Bernal.
Makalapit talaga.
Mau tayo mga harabas.
Delikado yung nangyari sa...
Dala ka talaga doon sa ano, camping natin, ha.
Kaya na ako eh.
Trauma sa inyo mo trauma.
Ayos ito mga harabas.
Mahaba pa rin pre dyan.
May ano pa ba dyan?
May allowance pa.
Sagad mo, pre. Kung pwede pa.
Ayun dulo.
Malit dito eh.
Mamalik dyan sa ano? Ah, dito pala eh, sa pinakapuno na lang.
Oo. Oo.
Ito na.
Sagad na lang.
Salin tayo. Ang gilid.
Tuwid na, tuwid.
Abo! Ayan, dyan. Para hindi maputikan si Raymond. Nagagalit.
Ay.
<laughs> Lapad-lapad na ni Bugs. <laughs> Chukoy na rin. <laughs>
Galit si kayong kae.
Amon, lusot mon.
Yun!
Yun.
Galing!
Dali talaga. Galing sa lusutan talaga si Gamat.
Ano talaga ito? Lusot, malusot talaga eh.
Lusot ah.
Galing maglusot ah. Sanay pa naman.
<laughs> Ayos.
Ay, saan ang dulo nito mo?
Yan.
Ay ko.
Yan sa bulbul.
Abo!
Makikita mo niya pag nadili. Oh, ito may yan, may isang lukot man yan. Yeah? Ay.
Ito yung pinutol mo?
Oo.
Ay, dyan to sa'yo. May mahaba to eh.
Ay, tama.
Saan ang dulo? Tingnan natin. Baka malaglag yung padawi ni Boy Cute eh. Pag walang panggilid eh.
Ay, ganito pala mong technique mo, no?
Ilagay lang dyan ah.
So, ilak lang na kay Mat, ah.
Ha? Oh, hindi man kailangan masyadong maano yan. <clears throat> Halos dyan lang yan. Pag may ano.
Ay, nakulong ang lubid.
Kasama lubid. <laughs>
Pinatingnan kaya kanina ah.
<laughs>
Sabi ko, oh.
Patuloy na lang ang lubid, ah. <laughs>
Hindi. Ito lang yan. Yeah. Ito lang lupit ay. Okay na eh. Higpit na lang ay.
Grupo talaga yung...
Luko lubid niya.
Kung baga higpitan yan mo, para pag suot mo ng ganito yun na maghigpit. Batakin niya ng batakin pababa yan. Kaya mo lang luwag. Maghigpit din na maghigpit yan habang ano mo mga. <clears throat> Pag ginanyan mo, maghigpit din na maghigpit yan.
Oo.
Bye.
May mga nagkakadating na talagang dami doon. Sa linggo, hindi ka na lang tayo nila.
Sa linggo. Pag linggo, amit ba na ano, lumusok ka na? Tama na?
Talim!
Panibagong tali ulit. Ano ba yan?
Basta, luto na ng tanghalian ah.
Uy.
Umiyak na manok eh.
Yung madilaw bags, parang ano na rin yan, tuping na rin yan eh, sa ganyan eh.
Parang may alam, mag-iihaw na rin tayo ah.
Tagal di ihawin yun eh, no?
Ayan o, gitna.
Oo.
Ihaw na yun.
Kapal eh. Makapal ang ano niya.
Yan.
Utay-utay lang yun.
Abot kaya? Pag dito, batik sa batik.
Oh.
Eh, itong may iigsi, idoble na lang natin dito oh. Pag ganito.
Kapit na kapit yun, no?
Ay, kung saan siya maisalpak dito eh.
Para walang tanggalan daw.
Hmm?
<laughs> Para walang tanggalan. May pagsatangal out tanggal.
Oo.
Yan, dito sa tabi. Pakapiti na siyang todo. Kamihan na naman ah.
Ito pala yung isang lapis oh.
Kamihan na naman. Diyan?
Yung lapis ko.
Hindi na hinahanap.
Pag hinahanap, hindi makita. Loko-loko talaga.
Lapis niya na eh.
Loko kung lapis ka. Salamat ka, naging lapis ka. Kung hindi,
Napainit yung ulo ni Kuya Mata.
bulpinin kita.
Pampadulas.
Nagsiri mo niya, <laughs> mantika ang gamit niya.
<laughs>
<laughs> Ikaw tubig.
Tubig lang muna, huwag mantika. Maksaya yun eh.
Pangpadulas gid ah.
Maksaya.
Siri mo, mantika yan. Ilagay sa'yo niyan.
Akin tubig lang. Tubig tayo.
Mantikaan ka dyan kung. Pwede ko iprito kong.
Ang galaw yan. Oh, sikip na.
Oh. Bo. Hangin ah.
Na mga Harabas, anong oras na rin, no? Alas 11 na. So kami ni Bugs po ay start na magluto ng ating pananghalian.
Lagyan na natin ito ng talian para... Uy!
Shortcut ka man.
Hindi nadali isa. <laughs> Shortcut eh.
Iba yan.
Diba? Baka makawala eh.
Wala nang laglag yan. Tibay pa pala to.
Words. Ay. So na lang to. Ayos na. Ayos na hanggang doon sa dulo. Doon naman kami sa kabila mamaya. Tulungan ko na sila mamaya. Yun, no?
Tayo mag-iihaw na ng ating bako.
Ang tawag dito, Bags?
Bako.
Tambakol. Paano mo sabing tambakol? One click ang makina. Kung putol ni Atay Bags. Ayun mo lang.
Oh, sarap yan.
Uy! Uy, nag-break na.
Kain na mga harabas.
Ganda pa ng makina, no? One click eh.
Alaga eh. Ganda. Alaga ni pare patang makina niya. Sa atin. Isi, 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 isi. Isi, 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 isi. Isi, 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 isi. <laughs> Mapapa ganun kayo. Tuwing ano, tuwing starter baga.
Wala pag sa gitna na, no?
Ako, sa gitna na wala ng ganun ah. Andar ka, andar ka.
<laughs>
Iri-iri lang eh. Tanggal ka mong kambyo ah. Tanggal! Oo, yari.
Bali!
Yari, ano mo na. Pahinga-pahinga mo na. Tanghalian na. Grabe pagod ah.
Init. Initin na lang muna natin ihawan. Harabas, lagyan natin ng asin.
Pink.
Pero, aray! Wala.
Skip.
Wala. Uy. Salang natin mga harabas. Alright. Harabas, bilhin muna natin. Uy. Ow!
Laglag bags.
Nasunog.
Nalaglag siya sa ano. Ni patong mo.
Mainit ang
Sarap, bags. Yun.
on. Ayos. Mga harabas, bilhin ulit natin.
Pila Antonio o pula?
Pula pula orange
Wow!
Ah, nakalo na yun.
Uy. Kapal-kapal ayo pag-isda.
Iwa tayo ng pang sausawan.
Partneran natin yung board ng ano. Mangga.
Yun.
Wow.
Hanggang maasim oh. Ah.
Kaya laway-laway na ko ay.
Ako nga oh, habang iwa yung salivary gland ko active.
Ito pala oh.
Ayun pala.
Yun.
Uy!
Eh.
Nagkinyok.
Langgana pala ay.
Ayun!
Wala pala inyo ko.
Galing talaga ng nanay.
Maano talaga?
Pagpaasim muna tayo sa mga harabas natin. Ayun oh, uroy.
Uy.
Oh, uroy. Ang lawi ko gaano-ano ay.
Ipon-ipon.
Grabe. Aslom ba? Laway-laway sa baba o oh, sa?
Ito eh.
Wala. Gabulong-bulong eh. Sosa.
Asawa na pala si Bugsy. Oo.
Asim. Si Ariel kasarap magtimpla na to, no? Pare Ariel, no?
Tamis.
Oo. Salad.
Oo.
Gawa niyo ulit kami.
Kasama balat. Tignan natin balat, ha? Usay gumawa ng ganito yun. Naalala ko yung ano niya, kasi sinama ko na yung balat. Naalala ko yung ano dito? Yung ginawa niya sa atin, no? Oo.
Yun, no? Perfect pa talaga ng thermostat.
Bang ni Bag.
Sarap yan. Oo.
Sarap.
Stop.
Oh. Topeng. Kana injet?
Meron na.
Ha?
Tapos ko lang.
Tama na lagi siya.
Natabangan ka eh. <laughs>
Oh. Sarap.
Yung kay Unyok baga ang tirahin mo. <laughs>
Ay, sakto lang kami. <laughs>
Kuha ang timplada.
Sakto, sakto ang timplada, bro.
Traumatic daw yung experience niya eh. Tinakot mo naman kasi masyado, bro.
Pick up lang yun, oh.
Daw tutuhanin man si ni Buikot eh. <laughs>
Ano kasi? Unang gabi pa lang doon,
Tututuhanin. <laughs> Tututuhanan mo kasi si bro. <laughs>
Kita ko rin sa mga mata niya kasi, no?
Kunurian lang. <laughs>
Pero yan lang, tutuhanin niya. <laughs>
<laughs>
Sabi ko may sili.
Panghimagas na lang yun, ah.
Grabe, board.
Oh.
Grabe, bay. Oh, tama dito, board.
Sibuyas. Uy.
Abo. Talaga.
Asin mo. <laughs>
Kasi yan. Bagong nga kasi pa, no? Parang ito, mangga na. Nilagyan pa ng ano, kalamansi. Grabe. So maglagay rin siguro tayo ng toyo. Ito. Tapos kalamansi, no?
Mga karabas, gayat na agad tayo ng panghimagas natin. Para mamaya, mukbang naman talaga. Ganda ng pagkahinog ng pako na labag, no? Perfect. Oh. Oh, wow. Grabe ba? Uy.
Luto na bags ah.
Ito na yun, no?
Papunta na nga sa sunog.
Wow. Buo.
Solid.
Yan. Grabe naman tong lunch natin na to, bro.
Sakto!
Uy! Tunay.
Ito din. Ha? Luto ron. Nadali na rin sa wakas.
Bo. Kasi sa lagyan na eh. Papareho nyo.
Ito na lagyan kanin.
Kay pare unyok yan.
Huh? Itabot sa inyo? Ay, ikaw lang.
Yes, Mrs.
Uy, sakto.
Uy, pasalubong.
Sakto.
Oh, thank you. Yung mga karabas, bigla ni parang jeep na ano.
Sa bags yan.
One.
Kay Bugs.
Ay, kaya rin na kayo, no? Pinasa nyo kay parang iba pinasa sa akin.
<laughs> Pasa, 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 pasa.
<laughs> 3 point. You know. Natin ibigay ito.
Sabi ni Bugs ako, laman niya yun, naging kunin niya. <laughs> Isa lang. Isa lang, Bugs, no?
Yung Jimbo yan.
<laughs> Ay, kay Jimboy pala.
Alright.
Gusto?
Gustuhan na natin to, birds. Ano pa, hindi kain tayo, mga kaharabas.
Kain po!
Kain po, mga kaharabas.
Ako dito sa kanin ah.
Ayan, time.
Oh.
Oh, kapula-pula ng pakuha na dala ni Bugs.
Tamis ng pakwan ni Jimboy.
Ay, ano pa?
Wow!
Mga isa.
Asim.
Grabe. Sarap. Ano kaya mo?
Mangga.
<laughs> Luwa mo.
Luwa dyan.
Luwad dyan, luwad. Hindi pa na pre, oh. Luwa.
Pakuha na.
Pa rin yun.
Tampi. Yo. Bagong tulingan.
Pre, ano ang pagkakaiba pala ng ano? Gulyasan at tulingan? Explain na yan sa akin ng Raptor Boys eh. Nalimutan lang namin eh.
Oo. Yung gulyasan, di ba, pag ganyan ang guhit?
Oo.
Yung tulingan naman pag ano.
Sa akin, alam ko yun yung difference pero nagkakabaliktad. Hindi ko alam kung ano yung gulyasan doon o <laughs> tulingan.
Yung gulyasan yung ano, paayon ang guhit niya.
Gulyasan yan.
Yung tambakol.
Gulyasan nga to.
Ang hindi yan tambako lang, mga iba, sa mata pa lang yun, iba na.
Ano kaya?
Malaki ang mata noon, tsaka hindi masyadong gulyasan yan eh.
Ito, ano to? Yung
Sarap pag dito kayo, no? Sana wag maghangin. <laughs>
Sabayan pa ng malamig na simoy ng hangin. Sarap.
Kanon, kanon.
Reject sa kaskasan yan. Reject lang yan.
Madali kasi siyang ano, madali siyang maglambot.
Lumambot.
Reject lang yan. Pamigay lang yan.
Gulgutan talaga.
Mamain na.
kumain.
Pamain sa gabi.
Nagukot na sa boundaries.
Nawi ka mo na lang.
Pang ano, paribay nila.
Diba eh. Yung mga ganitong isda mga kaharabas, sa kaskasan, paribay na lang yan. Sa mga ngawil yan, bigay sa mga ngawil.
Hindi kasi masyado tumatagal sa yelo.
Ginagawa naman nila, binibenta nila dito yung pagbaba.
Banda. Sideline.
Sideline, extra kita nila. Sa akin, minsan, huli nila daw 50 kilos na ganito.
Dami no.
Oo.
Paribay lang nila eh.
Oo, kanila lang yun. Share-share sila doon kung sino nakahuli. Tapos bigyan lang nila si Kapitan. Kasi ibenta naman nila yun.
Hindi siya magtagal sa yelo. Ilang araw lang sa yelo. Ano na? Pula na. Tanggal na yung ano niya. Balat.
Palibasa si Raptor ay mga will ay 7 araw lang. 8 araw, ganun. Ulam pa kayo, tayo ulam.
Sa aming buruong.
Birds.
Ano ba?
Labasan ng katasus niya. Rubing pala, rubing.
Nung nakaraan kasi may nakita daw sila doon lakad-lakad matangkad.
Yung matindi doon.
Oh?
Matangkad na tao na mahaba ang taka.
Abo. Eh, hindi ko daw.
Dal sako.
Ay, bantay nila.
May dala sako.
Sinako.
Kaya bantay nila ngayon.
Hindi daw yung matangkad na yun.
Grabe man. Malaki ta ka?
Hindi oh.
Mga 6-footer.
Oo.
Dapa daw eh, dapa nagilaw.
Yung nilawan ka pa. <laughs>
Nagpanggap na ano, na dahon ng pakwan.
Oo.
Grabe man yun ah. Naka-real tre. Pre, pag kumuplas, naka-real tre yun.
Oo.
No?
Buti kamo hindi nadali.
Grabe.
Hindi brad, mali ang nasuot niya.
Oh.
Yung matangkad, puti baga nasuot niya, naghubad ng damit.
Oh.
Balat ang ano, balat brown lang, pati pasutan daw lupa rin eh.
Mm. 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 Lalasa ako?
Ano sa ako?
Hirap siya eh.
Grabe man yun ah. Di, nakalakit ka na yung pag ano eh, pag alis eh.
Sanay no?
Mm.
Puno na.
Puno na.
Uminom ka ba ng tubig?
Hindi pa.
Hilutin niyo ganun naman niyo ko.
Para bumaba?
Makinig ka sa eksperto. Hindi mo naman, yung tiyan niya hindi na lumalaki yan. Hindi lumalaki kahit anong dami kain.
Madaling bumaba, no?
Oo. Nilot ko niya likod yan eh.
<laughs> Dito niyo ko, dito ko ginalagay niyo. <laughs>
Hindi, ginaganyan-ganyan niya oh.
Sa pa?
<laughs>
Naipon niya sa gilid.
Sa mga hanggang talampakan ng karga, eh, marami talagang karga yan.
Sa? Kinaipon niya sa?
Sa gilid. <laughs>
Gilid na. <laughs> Ay, bagi-bagi. Ay, bagi kasi na yun.